Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nahuli nitong si uh, Doc R J, itong si Doctor Lyndon at Doc Carlos Benitez na nag-uusap nga tungkol kay Moira, at narinig nga dito ni Doc R J na nagkaroon nga ng relasyon dati itong si uh, Doctor Carlos Benitez at ang kanyang asawang si Dia Moirang Demonyita. At dito nga ay uh, pilit pa rin talagang inilihis itong ni Doc Carlos Benitez ang katotohanan na sabi nga ni Doctor Lyndon ay ipagtapat niya na at baka biglang magsalita nga itong si Moira ay lalong masira ang kanyang uh, pagkatao at ang kanyang lalong-lalo na ang kanyang pinakaiingatang pagmamahalan nila nitong si Miss Lynette Santos. Pero hindi pa rin nagsabi ng katotohanan itong uh, si Doctor Carlos. Doc Carlos, ikaw din, yan ang kagustuhan mo. Once na malaman na ang katotohanan, ikaw din ang magiging kawawa at ikaw din ang mas masasaktan dahil nga ayaw na ayaw ni Miss Lynette Santos ng uh, sinungaling at hindi magsasabi nga ng katotohanan. At dito naman ay sa niluwang-luwang nga ng Maynila, napakagaling mo talaga direct magpaikot. Talaga namang uh, bigla-bigla na lang matatagpuan nito nga si Zoe ang kanyang mami Moira na kung saan nga ay iyak ng iyak at nagyakapan pa ang dalawa. At dito nga ay kinupkup na nga at ini, uh, inilagay ni uh, Zoe ang kanyang mami sa isang maayos-ayos na tirahan. At dito nga ay nagagalit pa ito nga si Moira dahil nga daw inilaglag siya ng kanyang anak. Ngunit nagpaliwanag naman itong si Zoe na sabi niya nga ay uh, ginawa na lamang yung props para hindi sila magalit ang kanyang uh, daddy ay R J sa kanya, para kahit paano ay makakuha sila ng information para alam nila kung ano ang mga plano at gagawin nga ni Doc R J dito kay Moira. Kaya't dito naman ay nahimasmasan itong si Moira at naisip niya nga na tama ang naging desisyon ng kanyang anak na huwag uh, aminin ang katotohanan dahil parehas silang mapapasama once na nalaman na nga ni Doc R J ang katotohanan. Pero lalabas at lalabas pa rin ang katotohanan. Moira, Zoe, and Doctor Carlos Benitez, kayo ang magsasama-sama nalalagapak once na malaman Doc R J ang katotohanan at ni Miss Lynette Santos. Lalong-lalo na si Doctor Ana Annalyn Santos ay talagang magagalit nga sa inyo, Doc Carlos. Lalo na ikaw, Doctor Lyndon, magagalit sa iyo si Doctor Annalyn Santos dahil isa ka sa kasabwat na ipinag- inilihim ang katotohanan sa pagkatao ni Zoe at inilihim din Yung dapat na katotohanan na kailangan malaman ni Miss Lynette Santos. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamaya dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay paganda ng paganda at matindi ng matindi ang bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!